Hello everyone! Kamusta po kayo? Medyo matagal-tagal na rin akong hindi nakapag-upload ng mga video kasi alam nyo naman na laging busy sa trabaho. Kaya ngayon, for today's mini vlog, ilalabas ako ng barko para naman makapagpahangin sa labas at may bibilhin ako. Kaya tara, samahan nyo ako na explore ang ganda ng Port Naval Dockyard dito sa Bermuda. Pero syempre, bago ako nakalabas ng barko, ay katatapos ko lang magtrabaho ng breakfast duty sa room service. At sa mga wala pang idea at nagtatanong kung anong ginagawa naming duty sa room service kapag breakfast, eh kami po yung nagpe-prepare ng kanilang breakfast ng mga guests at i-deliver namin sa kanilang mga stateroom. Yung po yung mga guests na ayaw pumunta ng dining room o buffet area para kumain at gusto nila mag-breakfast sa kanilang mga stateroom. At nagdi-deliver din kami ng kanilang mga amenities kagaya ng mga birthday cake, anniversary cake at mga wine na kasama sa kanilang binayarang drink package kapag sila'y sumampa dito sa barko. At syempre kapag medyo siniswerte tayo, ayan, nakaka-receive tayo ng mga tip mula sa mga pasahero. At ito nga, paglabas ko ng barko namin, nakita ko yung katabi naming barko lagi dito sa port ng Bermuda. Ito nga pala yung N C L or Norwegian Cruise Line at ang pangalan niya ay Norwegian Joy. At syempre, shoutout sa lahat ng hardworking Filipino crew member nagtatrabaho dyan sa Norwegian Joy. Sana mapanood nyo yung video ko. At ito nga, meron ako nakitang mag-asawa nagpapapicture sa barko namin. Sigurado pasahero ito ng Norwegian Joy. At nang makalapit ako sa Norwegian Joy, grabe, ang laki rin pala ng barko nila at sobrang ganda. Parang barko rin namin. At dito nga pala sa port ng Bermuda, taxi ang pangunahing transportation na ino-offer nila sa mga guests para pumunta sa iba't ibang mga lugar. Meron din silang ino-offer na scooter rental kapag gusto nyo mag-solo or couple rider para ma-explore nyo na maigi ang Bermuda. At kung gusto naman ng mga guests ng mga adventure sa dagat, ayan, meron din silang ino-offer ng mga jet ski dito na pangmalakasan. At kung gusto naman ng mga guests na mapuntahan ang iba't ibang isla dito sa Bermuda or mag-scuba diving at turtle or dolphin watching, may ino-offer din sila mga ferry boat dito. At dito nga habang naglalakad ako, nadaanan ko yung barko na may bar na pwedeng uminom yung mga turista habang may live music. At ito nga mga idol, nadaanan ko rin itong isang tindahan na nakadrawing ang buong isla ng Bermuda at makikita sa mapa yung mga lugar na pwedeng pasyalan ng mga turista. Grabe, sa itsura pala ng mga mapa. Grabe, sobrang ganda na. At dito meron ako nakitang isang bus na ginawa nilang opisina na nag-o-offer ng electric scooter sa mga turista para gamitin para mag-explore dito sa Bermuda. At ito na nga mga idol, nakita ko na yung tindahan na pwede kong pagbilan ng tsinelas kasi nga nakalimutan ko magdala ng tsinelas nung sumampa ako dito sa barko. Tara, samahan niyo ako, pumasok tayo sa loob. At ito nga, pagpasok ko ng tindahan, ayan, bumungad sa akin yung mga magagandang damit na panligo.
At syempre meron din silang iba't ibang klaseng t-shirt. At syempre hindi mawawala yung mga board short at makukulay na panligo na polo. Sigurado ko napakatibay niyan at magagandang klase. At dito nga meron din silang pangmalakasan sombrero. Ayan, na-curious niya ako kaya nilapitan ko. Ayan, ang ganda ng tela. At syempre tinignan ko na rin kung magkano ang presyo. Ayan mga idol, fifty dollars siya. Pero sigurado ako pag ikaw ang nagsuot niyan, pagtitinginan ka ng mga tao. At dito meron din silang tinitindang Bermuda souvenir shirt na nagkakahalaga ng twenty dollars per pieces. Pero meron din naman mga sixteen dollars per pieces. Depende sa tela at syempre depende na rin sa print. At syempre dito naman sa ladies corner, ayan, meron din silang mga tinitindang pangmalakasan, mga pang-swim shirt na mga pambabae. At syempre mga souvenir shirt na rin. At syempre mga tsinelas. At dito meron din silang mga tinitinda ng mga goggles na pang-snorkeling at iba't ibang klase mga accessories na pang-swimming. Ayan, meron nga ako nakita dito na pouch na pwede panlagay ng cellphone para hindi mabasa at panlutang. At meron din ako nakita dito na face snorkeling na pambata. At na-curious na rin ako sa presyo kung magkano. Ayan, medyo pricey nga lang siya. At dito nakakita ko ng pangmalakasang long sleeve na may tatak na Bermuda. Grabe, ang gandang pangregalo niya, no? Sobrang ganda ng tela. At ayan, na-curious na rin ako kung magkano yung presyo nito. At ayan, meron din mga kulay green, may kulay pink. At ayan, tinignan ko yung presyo. Grabe, ang mahal din pala niya. Pero sulit to, sigurado. At ito na nga, nakita ko na yung gusto kong brand ng tsinelas na gusto kong bilhin. Kaso nga parang medyo pricey siya, fifty dollars. Kaya nagtingin-tingin muna ako sa iba. At buti na lang, meron ako nakitang same brand na medyo mura. Ayan, thirty-five dollars siya. Tapos natuwa pa ako dahil kateno siya ng sombrero ko. Kaya ayan, tuwang-tuwa ako dyan, no? Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa mga idol, kumuha na ako kagad ng kasize ng paa ko. At pagkatapos kong sukatin, ayan, solid na solid. Grabe, ang ganda, sukat na sukat sa paa ko. Kaya ayan mga idol, pumunta na ako kagad ng cashier para bayaran yung napili kong gustong tsinelas.
Uh, yes.
Okay, I will pay that one.
At kinuha ko na nga yung aking pitaka sa aking bag. At nagtaka nga ako, kala ko nga na wala pa yung pera ko dito.
How much is it?
Huh?
Seventy. Seventy. No, uh, yeah, use the card so we can take the cash. Well, let me use my own phone.
thirty-five.
I prefer to have the cash.
At dahil nga fifty dollars ang binayad ko, ayan, sinuklian tayo ni ate ng fifteen dollars. At pagkatapos ko nga magbayad at suklian ng kahera, napapatingin ako sa kanya kasi nga sobrang ganda niya. Kaya gusto ko siyang isama sa vlog ko, kaya ang sabi ko sa kanya, can you say hi?
Hi, can you say hi? Hello.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang
Thank you. Okay.
So yun na nga mga idol, pagkatapos ko magbayad, lumabas na ako ng shop. Grabe, sobrang ganda talaga ng kahera. At sobrang sexy pa kaso medyo nga mahiyain nga lang siya. At habang naglalakad nga ako pauwi ng barko, nadaanan ko itong electric vehicle na ginawang tren na sinasakyan ng mga turista para makapag-ikot-ikot dito sa Naval Dockyard ng Bermuda. At syempre hindi mawawala sa daan yung mga nagtitinda ng mga imported na tabako para sa mga turista. At syempre yung mga souvenir din. At ito pa, meron pang isang tindahan nagtitinda imported chocolate para sa mga turista para pangkain nila at pampasalubong na rin nila para sa mahal nila sa buhay. At ito nga yung mga nadaanan ko mga ferry kanina. Ayan, may mga pasahero ng turista na para mag-snorkel sa iba't ibang isla dito sa Bermuda. At dito nga nadaanan ko din yung mga paboritong tambayan ng mga crew member kasi nga may nagtitinda ng merienda katulad ng sandwich, hamburger at drinks. At dito mo rin makikita yung mga crew member nakakonect sa free wifi para makatawag sa kanilang mga pamilya. At habang papalapit na ako ng papalapit sa barko namin, ayan nadaanan ko naman itong mga grupo ng mga isda na lumalangoy. Grabe, sobrang linaw talaga ng tubig dito sa Bermuda. Kaya kitang-kita mo yung mga magagandang isda. Ayan oh. Grabe, ang ganda. At ito na nga mga idol, palapit na ako ng palapit sa barko namin. Shoutout nga po pala sa lahat ng hardworking crew member na Pilipino dyan sa Norwegian Joy. At syempre sa barko din namin ng Celebrity Eclipse. So hanggang dito na lang ulit mga idol. Until next vlog, maraming salamat po sa panonood. Stay safe, stay healthy. Babush! Love you all!